Hello, good morning mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Kumusta kayong lahat? Sana'y nasa maganda kayong health sa lahat ng oras, ang panig ng earth, mga kayo naroon. At uh, another morning, a great, great morning na medyo makulimlim ang panahon na ulan-ulan, paminsan-minsan, manakanak ang pag-ulan. And nandito na naman tayo sa bukid, dito sa ating lote. And kayo ba ay namumroblema dahil yung inyong papaya ay ganito ang itsura? Ayan, ang liliit ng bunga tapos halos papatay na. Oh, ang liit ng puno, halos uh, gabraso lang ng bata ang puno. Ayan. Mayroon daw diyang paraan at ito. Itatry nga natin kung uh, maganda itong uh, solusyon. Kung epektibo itong solusyon na naisip ng ating uh, ka-farmer. Eto. Uh, ang gagawin daw dyan ay patutunguhin yung katawan ng ating uh, papaya. Hindi ko exactly alam kung paano, pero titingnan natin yung procedure. Para kapag ka epektibo, ay di gayahin nyo. Pag hindi naman, eh di i-block nyo na itong channel na to <laughs> para hindi na hindi na kayo makasagap ng mga fake news. Di ba? Yun lang yun, yun lang yung deal dun eh. Pero kapag ito ay naging successful naman, ay di uh, panoorin nyo yung iba pa mga tips na darating at para matulungan kayo sa bukid, sa mga halaman nyo. Ayan, naglagay ng uh, poste na may pansalo. And ang gagawin dito daw ay bibiyakin yung puno. Ayan. Biniyak yung puno. Patay ito mga ka-abroad.
Hindi mamatay.
Mamatay sigurado ito.
Hindi.
Hindi daw. Sige, tingnan natin.
Ilang araw tinan mo.
Op, nilagyan ng, oh, nalaglag na isang bungang maliit na hinog. Hop, ayan. Oh, mga ka-abroad, oh. Ganun lang ang ginawa. At yumuko nga.
Wala akong bunga nito.
Yumuko nga yung ating papaya. Bagay, may mayroong ano, may may parang may nakita na ako nito pag, pag binabagyo, di ba? Yumuyuko yung ating mga papaya.
Ay, wala. Hmm?
Ano na? Bulok na?
Hmm.
Ay baka naman makalibre pa.
Pero masibol pa yan. Sisibol yan dyan. Ito oh. Bulok na rin oh.
Oh, bulok na daw yung ano, kinain ng ano yan.
Kaya, kaya ako may uhoy.
Yung mga stem borer.
Pero mabubuhay pa yan dito.
Kinain ng mga uod, mga stem borer. Yun ang kalaban dito sa probinsya. Kalaban lahat ng mga halaman yung mga stem borer na yan o yung mga bumubutas ng katawan ng mga pananim.
Dito sisibol.
So tingnan natin.
Mga ilang linggo.
After one month, tingnan natin kung mayroong pag pagbabago.
Oh, tamong lamok oh. Dati eh.
Opo mga ka-abroad, baka meron kayo dyang uh, solusyon sa lamok. Ang daming lamok, lalo tagulan ngayon. Ang daming lamok dito sa aming uh, kapaligiran. Wala naman ditong sapa, malayo, napakalayo ng sapa dito, walang ilog. Wala rin namang mga sanaw-sanaw, wala rin mga tubog. Pero ang daming lamok. Yan po yung mga wild wild mosquito, yung dito sa parang na yan. Diyan nabubuhay yan sa mga damo. Yung mga lamok na yan.
Biglang lamok.
Pero uh, hindi yan yung mga lamok na may dengue. Ibang klase naman yun. Kasi tuwing hapon lang kumakagat yun. Ito, kumakagat kahit anong oras. Talagang pag kumagat na sila, ayaw na bumitaw. Kahit pa tagain mo, hindi bumitaw. Hindi, huwag niyo tatagain. <laughs> Baka mataga nyo eh. Mga nasa braso nyo, mataga nyo. Hindi. Kahit puk, ano, pukpukin nyo ng martilyo, hindi bibitaw. Ayan, si Alexa nakikimarites oh. Nakikimarites din sa atin yan. Oh. So, yun mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Tingnan natin kung uh, uh, magkakaroon ng uh, magandang uh, solu solusyon yung problema natin dito sa ating uh, um, ano to, papaya. Ito yung mga maliliit na papayang wild papaya o native papaya. Maliliit lang to pero masarap itong panlahok sa mga tinola. So, ayan ang ating uh, ang nangyari dito. So, titingnan natin kung may pagbabago ito after one month. And luckily, meron pa tayo dyan papaya. Ayan pa, papaya pa rin yan, oh. Ayan, maraming bulaklak. Ayan, papaya pa rin yan. Mga wild papaya naman, mga wild papaya, laging wild. Native papaya po yan mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Native papaya. So, Yan lamang muna dito sa uh, farm, dito sa lote. Yan lamang muna ang ating may uh, update, may ibibigay sa inyo mga tips na sana ay hindi maging fake news after one month. So maraming salamat sa panonood mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, and more power and God bless sa inyong lahat. Bye bye!